From this nga na makalawang to this nga ang atake. Dahil ilang araw na ngang daan ng daan sa F Y P ko itong Rust Converter na to, talagang napabili na ako and not just one but two. Ayan, dalawa nga yung nabili ko, may kasama na nga siyang paintbrush. Ayan, dahil nga itong hagdan namin is halatang halata na yung kalawang and malapit na naman magpasko, mag-Christmas, marami na naman bisita. And nakakahiya naman tong hagdan namin, punong-puno na siya ng kalawang, maski yung gate namin. Nagustuhan ko to dahil bukod sa andami niyang available na color, tignan nyo naman yung difference nung before and after. Ayan, ang dali lang niyang ilagay. Nagustuhan ko dito, quick drying siya. Tapos, hindi siya maamoy gaya ng mga ibang pintura. Ayan, parang kakaibang pintura siya. Napakaganda. Tignan nyo naman, kadali lang i-apply. Hindi ka na mahihirapan dito magkaskas pa, magliha pa. Di ba yung ibang mga pintura, kailangan mo pang i-flat para mai- mai-apply mo siya. Ito hindi na, diretso na. Pagkabukas ko ng parcel, ayan, in-apply na agad ng asawa ko dyan. Napakaganda niya. Tapos, isa pa nagustuhan ko dito is waterproof na nga din to. Kahit mabasa, ito pwedeng pwede. Tapos, may iba't ibang color. Ito na sakto yung itim kasi black nga yung paint nung hagdan namin tsaka nung gate namin. Pero sa mga naghahanap din ng Rust Converter, ito na yon.